Tara guys, kunin na natin tong skin. Ayan o, this flip will cost 10 diamonds. Okay, 10 diamonds lang muna. Ito. Okay, pwede na yan. So, pwede yan. F support and then magic dust. Okay, goods. Okay na. Okay, free first skin problem. Wait, kailangan daw dito is makumpleto natin yung tatlong card eh. Yun na kailangan natin dito, makumpleto yung tatlong card. Six card dito tayo, guys. Oh, may wala pa rin kahit isang card. Wala tayong nakukuha pa. Ayun o, ito pwede natin makuha dito guys yung Kaja tsaka yung Diggie. Highlights. Meron na akong highlights dyan pa pero di, Kaja yung kukunin ko dyan. Ang ganda kasi ng Jaja pa rin. Yan o. Oy, nice one. <laughs> Nakakuha din ng lucky card. Umay sa'yo par. Buti nila nakakuha tayo isa. Okay, nice one. Dalawa na. Pag mo sasabihin, uubusin ko to lahat. Ha? Pag ito, inubos ko lahat. Tapos sa panghuli ko pa nakuha, ewan ko na lang, umay na talaga par. O, ito. Nice one. Eh, with magic dust, huwag mo sabihin, ay! Ayan. Oh, may panghuli talaga. Ah, wait, talagang ano guys. Oh, may naman talaga par. Kunin ko na atong Kaja, nakakainis. Okay. Kaja tayo para ito, Kaja. Eh, napakaangas. Tignan niyo naman guys, may kamay. Inaabot si Kaja. Boom, lumabas. Oh, may lumipad. Ang ganda pa ro. Eh, napakaangas. Ano yan guys? Inferno. Inferno skin to. Okay, ayun ang ganda oh. Inferno Taskmaster. Nice one. Okay. Goods. Tara guys, subukan natin yung skin sa game. Eto guys, susubukan natin. Tara, dito tayo siya. Subukan natin yung TP para yun oh. Eh, napakaangas ng first skill oh. Di, ito naman yung kanyang second skill guys. Ito yung ultimate. Okay, napakaganda. Tang inang yan. Ang sarap. Mas masarap pa sa jowa mo, gar. Subukan nga natin ipalagdar. Ito, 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 ito. Pasukan nyo to, pap. Ay, nako, nakatakas. Umay sa inyo. Gar, bilisan nyo. Pimuna, par. Tipi, tipi, tipi. Ito, par, nagsosolo to. Halika dito, halika dito, halika dito. Papasukin kita. Ay, may kalaban. May nanununtok. Wait lang, guys. Tara, samahan nyo ako. Dito muna tayo dito. Ito. Lalapit tayo dito, guys. Ayan, wait lang, wait lang. Tipi muna ako dito, par. Tipi, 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 tipi. Ha, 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 ha. Ay, ito, guys. So, lakad muna ako dito. Ay, dito, ang dami nila dito. Para, tara, tara, tara. Samahan nyo ako. Flicker tayo dyan. Okay, ito na guys. Ay, oh, may tumalon. Ay, patay tayo. Okay, tama, tama na. Sabi niya sa inyo, conceal, conceal, conceal. Hihi. Patay ka, boy. Bahala ka rin sa buhay mo. <laughs> Bye-bye. Kawawang nilalang, boy. Ah, nandito na. Ito na pa ron. Nandito sila sa red bar. Pala ko, wala akong kasama par. Takbo tayo dyan. Wait lang. Ito, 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 ito. Selena, ba't pumikat ka dyan sa pader? Umay sa'yo talaga, boy. Umay talaga sa'yo, boy. Takbo na nga. Ito, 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 ito. Yung Lord, yung Lord. Umay talaga yung Lord, par. Yung Lord. Yung tore. Yung tore. Aray! Umay, ang sakit naman nun. Par, yung Lord. Kaya, ito, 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 yung tayong isda. Ayun, buti na lang naglabas siya ng isda, par. Okay, ayan, oh. O, depensahan mo mabuti yan. Huwag ka dyan. Umay sa'yo, huwag ka tatapat sa tore. Mapupush tayo. Yung tore, yung tore, yung tore, yung tore, yung tore.
Oh my, talo. Talo na naman tayo par. Sayang yung bili ko sa skin. Ayoko na talaga. Oh my, dipit na naman tayo pa. Lagi na lang dipit, bro. O siya, babay na guys. Chocolate tayo dito. Chocolate kayo dyan.